Welcome po sa aking YouTube channel. Welcome din po sa aking kitchen. At sa hapon pong ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano po ang paggawa ng bagoong gamit po ang isda. Ngayon po ay nakabase po ako dito sa Al-Khobar, Saudi Arabia. At sa mga taga Al-Khobar, kung mapapansin po ninyo, wala na po tayong nabibiling mga bagoong, isda man or alamang, at kahit mga sardinas na galing sa Pilipinas sa mga groceries at supermarkets. Ang kadahilanan, di po natin alam. Dahil nakausap ko po yung nasa baba, ang sabi nila, 6 months ago pa ay wala na po silang deliveries. Kaya yung mga stocks nila ay talagang ubos na. So sa panahon po ngayon ay napakahalaga po na marunong tayong gumawa ng ating mailan sa mga pangangailangan. At isa po ang bagoong. So bago po ang lahat, doon po sa mga hindi pa po nagsusubscribe, pakisubscribe na rin po ang aking YouTube channel. Paki-hit na rin po ang notification bell para po mapanood niyo po lahat ng mga future videos ko. So, ang gagamitin ko po ay ang available na isda dito sa Saudi Arabia. Wala po kasing dilis. Kaya gumamit po ako ng maliit na tamban. Ito po, yung ginawa ko po kanina. Samahan niyo po ako at ituturo ko po sa inyo kung paano pang step by step na paggawa ng bagoong. Salamat po.
Heto po ang ating gagamiting isda. Ang available po sa aming area ay maliliit na tamban. Sa paggawa po ng bagoong, kakailanganin lamang po natin ng fresh na isda, salt, rock salt or iodized salt, at tubig. Ang una po natin gagawin ay lalagyan po natin ng asin ang tubig. Dito po natin lilinisin ang mga fresh na isda. Siguraduhin po natin na malinis na malinis po ang ating mga isda. Wala pong mga ibang dumi, mga dahon, mga ibang foreign objects para po sa ating kalusugan. Yan po, maglalagay po tayo ng asin sa ating pong tubig. At ilalagay na po natin ang mga isda para po mahugasan.
Simulan na po nating linisan. Para lang po tayong naghuhugas. Bale, hinuhugasan po natin para po masiguro na wala pong dumi sa ating pong gagawing bagoong. Pwede rin po natin ibabad muna ng mga 15 minutes para po malinis ang mabuti ang mga isda. Gamit po ang strainer, pwede na po nating tanggalin ang tubig after 15 minutes para po ilipat natin sa isang strainer at siguraduhin po nating tuyong-tuyo po ang isda. Ayan po, gumamit po tayo ng strainer. Hayaan lamang po natin ang isda, patuloyin po natin ng mga 15 minutes para po masiguro na talagang wala na pong tubig. Yan po, napaka-fresh po ng ating gagamiting isda. I-sterilize din po natin ang gagamitin nating lalagyang bote. So after 15 minutes na napatulo natin yung isda, ilalagay na po natin siya sa ating paghahaluan, isang malinis po na lalagyan. Yan po, tuyong-tuyo na po ang mga isda. At ito na po yung bottle container na in-sterilize po natin kanina. Malinis na po ito. Ang susunod po ay lalagyan na po natin ng asin ang ating pong isda gamit ang iodized salt. Wala po kasing available na rock salt kaya pwede na po itong iodized salt. Bale, sa half kilo na ating isda na tamban, Asin na ating nilagay ay na-spread sa lahat po ng isda. Matapos po natin haluin ay pwede na po natin ilagay sa ating pong lalagyan. Pwede po natin ayusin at pwede naman pong basta ilagay na lang natin. Kailangan po natin isiksik ng mabuti ang mga isda para po wala pong air pocket.
Tatanggalin ko naman ng sound.
Hmm?
Halila mo. Halila mo
Ha?
Halila mo siya.
Ano?
Halila mo siya makapag.
Ayan po, nagchichismisan po kami dyan.
Mahirap.
Bale, sinisiksik ko po maigi.
Ano maayos?
Yan. Sakto po yung kalahating kilo ng isda dito po sa garapon.
Nilalagay ko.
Wala.
Ayan.
Ano tubig yan?
Kala ko naman siya.
Wala. Nagaya pa ka na?
Ayan po, at nagkasya po lahat ng ating isda. Kung napapansin nyo po, talagang sinisiksik ko po pababa para po wala pong air pocket. Yan. Matapos po ito, pwede na po nating lagyan ng plastic. Lalagyan po natin ng plastic sa ibabaw at tatalian po natin gamit ang isang rubber band.
Ayan. Tatalian lang po natin para wala pong hangin na pumasok. At siguraduhin po natin na mahigpit ang pagkaka-seal ng takip. Mahigpit na mahigpit. Ayan na po. Tapos na po ang ating bagoong. So, bale, hihintayin po natin. Minimum is 14 days. Pero, mas masarap po kasi ang bagoong pag mas matagal. So, babalikan po natin ito after 1 month. Pwede po natin lagyan ng label para po malaman natin kung kailan po natin ginawa at kung kailan po natin siya titikman at bubuksan. Ayan na po. Pwede po natin i-store sa hindi naman kainitang room temperature.